Kahit ano pa yang relihiyon mo, kahit ano pa ang tawag sa relihiyon mo, kahit ano pa ang pangalan ng Diyos mo, basta naniniwala ka sa Diyos, yun ang importante sa lahat. Kahit ano pa yang relihiyon mo, kahit ano pa ang tawag sa relihiyon mo, kahit ano pa ang pangalan ng Diyos mo, basta naniniwala ka sa Diyos, yun ang importante sa lahat. Kahit ano pa yang relihiyon mo, kahit ano pa ang tawag sa relihiyon mo, kahit ano pa ang pangalan ng Diyos mo, basta naniniwala ka sa Diyos, yun ang importante sa lahat. Kahit ano pa yang relihiyon mo, kahit ano pa ang tawag sa relihiyon mo, kahit ano pa ang pangalan ng Diyos mo, basta naniniwala ka sa Diyos, yun ang importante sa lahat.